Magandang araw! Ngayong araw nga mga mare ay samahan nyo kami dahil kami nga ay pupunta sa Banglos para ipapakyaw itong isda na nahuli ng aking mister kagabi. Syempre naman mga mare, kapag ganitong oras nga at diyes oras na dumadating yung aking mister ay wala na talaga nagtitinda ng isda doon sa talipapa. Kaya naman, yeyeluhan na nga lang namin ito mga mare dahil nga mahaba pa ang gabi at pag hindi nga natin ito nilagyan ng yelo ay maaari nga itong mahampok o kaya naman ay lumambot yung isda. Sa mga oras na ito nga mga mare ay umaga na at pagkatapos nga naming uminom ng mainit na tubig ay kinuha na nga namin agad itong isda sa loob ng rep dahil nga ilalagay na namin ito sa timba at dadalhin doon sa tao na mamamakyaw nito. Halos malalaki ang isda yung nahuli ng aking mister at karamihan nga diyan ay itong mga banak, halos parang agwas na nga ito kung tawagin at marami ding banlog na nahuli at saka mga kitang. Meron din nga pala siya diyan nahuli na salagpat at saka mangilan-ngilan na mga banak na maliliit. Kaya nga po pala nilalagyan namin ng yelo overnight itong mga isda na nahuli ay para makarating talaga sa inyo ng fresh at saka sariwang-sariwa pa rin. At kapag nga mga mare ilalagay laang namin basta-basta sa rep ay baka nga ma-frozen at pagkatapos nga na yun ay pagka tininda ay hindi na maganda dahil syempre frozen tapos madidefrost ay lalambot talaga yung isda. Kaya mas maganda yelohan na lang overnight. Kapag ka ganitong buwanin na nga mga mare ay maganda talaga mamanti sa agos kapag gabi dahil nga yung mga salagpat, yung mga migik, madalas sumasalang sila sa mga lambat kapag ka padilim na. May kanya-kanyang oras din ta naman mare ang pagsalang ng isda. At kadalasan nga kapag madilim na doon mga bumababa yung mga migik at salagpat. Kaya dapat bago dumilim nakaharang na yung lambat mo para mahuli sila. At kapag ganito nga mga mare na nakakapaglambat, aba ay nakakalibre na nga kami sa ulam dahil sa imbes nga na kami ay bibili pa, aba ay hindi na dahil nga meron na kaming isda. Isa nga sa advantage mare kapag ka nakatira ka sa probinsya, abay basta masipag ka nga lang ay hindi ka talaga mawawala ng ulam. Dito nga din pala mga mare namin binabagsak yung mga isda na dinadala namin. Dito ka na Ate Marie. At kung hanap nga ninyo ay yung mga ganitong klase ng isda ay available po dito. Pero syempre, hindi naman palagi may mga isda na ganito. Iba-iba rin yung kanilang paninda. Kaya kung naghahanap kayo ng mga isdang dagat, isdang agos, punta lang kayo dito sa amin sa Barangay Banglos. Samot-saring isda na nga din pala yung mga tinitinda dito mga mare. Mayroong banak, migik, salagpat, may tambong, may buraw, at iba-iba pa. Depende nga sa inyong kagustuhan kung ano yung mga nais ninyong lutuin. At kung mapapagusto ko nga sa sinigang o mapaprito pa man, ay meron din dito. Meron pa nga rin ditong mga gulay na pwedeng isahog sa sinigang. At kung itatanong naman po ninyo kung saan itong location na ito, ay dire-diretso lang po kayo sa may poblasyon. At kapag lumampas na nga po kayo ng cover court, ay dire-diretsuhin nyo lang po at makikita nyo naman ito dahil ito ay tabing kalsada lang din at malapit sa bakery, katapat mismo. Tapos na nga pala makilo yung mga dala naming isda, kaya naman samahan nyo nga kami dahil pupunta nga kami sa sentro ng Banglos dahil nadoon nga si Ate Marie. At syempre para na rin maipakita ko sa inyo yung mga bangka na dumarating na nagpunta rin sa dagat para manghuli ng isda.
At kahit nga hindi ninyo na itatanong mga mare, ay itong lugar namin ay malapit mismo sa kaagusan at saka sa dagat, kaya naman talagang yung pinakang source of income dito ay ang pangingisda at saka ang pagsasaka. At kapag ka ganito nga mga mare na malapit na ang summer ay talaga namang marami na naman ang mag-iisda at marami na rin ang mahuhuli na isda. At dito din nga sa lugar namin mga mare, kapag ka ganito nga at papunta na sa summer ay talaga namang yung mga magsasaka ay nagsisimula na rin magtanim ng pakwan. At kapag ka ganito nga mga mare, buwan ng Enero hanggang Abril ay talaga namang paspasa na yung mga iyan sa pagtatanim at sa pag-aayos ng kanilang mga tanim na pakwan. Dati nga mga mare ay twenty-five laang ang per kilo dito ng pakwan. Awan ko laang this time kung magkano na dahil syempre pamahal na rin naman ang pamahal ang mga bilihin. At saka talagang hindi rin biro ang pagtatanim ng ganito dahil syempre inaabot din minsan ng season na grabe yung ulan at grabe din yung baha, kaya talaga nalulugi din yung ating mga magsasaka. At isa pa rin nga ay hindi rin naman talaga biro ang puhunan sa pagtatanim ng ganito dahil bibili ka nga ng buto hanggang sa mga fertilizer at abono ay kailangan mo ring bilhin at pati nga yung mga pang-spray para hindi masira ng mga iba't ibang uri ng insekto yung tanim mo. Naabutan ko pa nga diyan si Kuya Manny na talaga namang ginagahok niya itong kanyang mga tanim at lalagyan nga din daw niya ng pataba yung paligid. At sa paglalagay nga ng abono nito mga mare, kailangan ay isang dangkal ang layo noong abono o nung pataba na ilalagay mo doon sa mismong pakwan para hindi sila malanta at saka hindi mamatay dahil mainit yung pataba. Dito nga pala sa taniman ng pakwan mga mare ay malapit nga lang din pala dito yung mga punduhan ng bangka. Kaya naman naririto nga rin si Ate Marie dahil isa nga siya sa namamakyaw ng mga isda dito. At halos nga ang mga isda na nahuli rin dito ay banlog at saka yung maturong. Ay talaga namang napakasarap isigang at sariwa nga. Madalas nga din dito mga mare ay may doon na din nga talagang mga pumupunta na mamamakyaw ng isda at saka mayroon na din ditong bumibili na talagang pang-ulamin lang.
Kape tayo mga mare, gagaling dagat.
Dati kay Michael, bangot nga aming cellphone.
Oh. Isa niyo na pati lahat yan.
Hindi, yun na, yun yung kay, ano yun, hindi, hindi. Bago.
Dito nga sa amin mga mare ay ganito nga yung mga hitsura ng bangka na ginagamit kapag pumapalaot sa dagat. Iyan nga yung mga bangka na may makina at saka mga dipakaway para naman matatag kapag lalabas nga ng dagat. At i-quick tour ko na nga rin pala kayo sa hitsura ng kaagusan dito sa aming lugar. Kung mapapansin nga ninyo mga mare ay talaga namang malawak na rin itong agos at talagang tumatabag na rin nga yung lupa. Ito nga ay dahil sa kapag bumabaha. Kapag bumabaha nga dito sa amin mare ay grabe yung silig sa agos. Kaya naman yung mga dating riprap talaga ay naaanod at napupunta nga diyan sa gitna. Halos yung iba nga diyang parte ng riprap ay hindi na rin namin alam kung nangangasaan, pwedeng naanod na malapit sa dagat. Swerte pa rin nga mga mare dahil dito nga sa amin ay lupa lang yung natatabag at hindi naman nababawasan yung mga taga rito. Isang patunay nga ayan mga mare na ang mga taga dito ay talaga namang napaka-resilient na mga tao dahil kahit binabaha ay nananatili pa rin dito sa lugar na ito dahil nga bukod sa naririto yung kanilang hanap buhay, nangangarito rin yung kanilang mga ari-arian. At hanggang dito na nga lang ulit mga mare, maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Ingat! Follow for more! See you on my next vlog!